Payag nga kaya si Kim Chiu na muling makatrabaho ang ex-boyfriend na si Xian Lim? Ngayong bahagi na rin ng Kapuso Network ang It's Showtime, kung saan isa sa mga host si Kim Chiu. Open kaya siyang makatrabaho ang ex-boyfriend na Kapuso ngayon na si Xian Lim? Tulad ng ibang host ng noontime show na It's Showtime. Masaya at excited din si Kim sa kanilang bagong tahanan sa GMA matapos ang contract signing nitong Miyerkules. Simula sa April 6, bukod sa GTV, mapapanood na rin tuwing tanghalian sa GMA7 ang It's Showtime na malapit nang magdiwang ng kanilang ika-15 years anniversary. Sa ulat ni Cata Tibayan sa GMA News Saksi nitong Huwebes, tinanong si Kim kung bukas ba siyang makatrabahong muli si Xian Lim. "Okay lang naman. Mag-guest siya sa It's Showtime or mag-prod siya," sagot ni Kim. "Hindi naman kami magkaaway." December nga nitong nakaraang taon nang kumpirmahin ng dalawa ang kanilang paghihiwalay matapos ang 12 years na pakikipagrelasyon. Ayon pa kay Kim, panahon ngayon para subukan niya at maranasan ang mga bago. Nang tanungin naman kung sino ang mga Kapuso star na nais siyang makakolab sa proyekto, tinukoy niya sina Marian Rivera, Barbie Forteza, Jennylyn Mercado, Dennis Trillo, at si Black Rider leading man Ruru Madrid. Samantala, ang isa pa sa mga co-host ng It's Showtime, looking forward din na makilala ang mga bagong gaganap na Sang'gre sa bagong yugto ng Encantadia series. Si Karylle ang orihinal na Sang'gre Alena sa Encantadia 2005 at kasabay niya noon sina Sunshine Dizon, Iza Calzado at Diana Zubiri. "It will be really good to have a bonding day with them," ani Karylle, na nagsabing maaari nilang ibahagi sa mga bagong cast ng Encantadia kung papaano naging parte ng buhay ng mga tao ang serye na kanilang nakilala. "I'm sure naman, si Direk Mark will set up something with the new batch," sabi ng TV host actress. Noong 2016 naging bagong Sang'gre sina Gabbi Garcia, Glaiza De Castro, Kylie Padilla at Sanya Lopez. At sa bagong kabanata naman ng Encantadia, pagbibidahan naman ito nina Bianca Umali, Faith Da Silva, Kelvin Miranda, at Angel Guardian.